Magandang gabi sa inyo, mga idol. Magandang hapon, mga idol. Mamaya pauwi na rin kami. Ngayon tayo, mga idol, dagat, oh. Naligo na sa dagat. Kita niyo, mga idol, ah. Dahil sa mga idol, oh. Pasensya na po kayo. Nandito kami ngayon, medyo pahinga. Sa mga kasama namin, iniwanan kami, mga idol. Kaya gusto namin naman na sulit ng aming bayad ba kasi mahal dito, mga idol. 30 masahe. Balikan. Mga idol. Mga idol, oh. Kita niyo, mga idol, oh. Ang dagat malakas. Ay, mga idol, dito ba?
Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Kuhain na agad.
Pera, pera, bawal ang pateka-teka. Walang mapapala kung lagi ka lang nakatenga. Kumilos nang walang reklamo, barya man o magkano, mahalaga kumita kahit paano. Maging safe man o delikado, sanay nang madehado. Tumataya ng pati-pato, hindi nag-aabang ng balato. Araw-araw ay ganado, pasensya palawakin at koneksyon patibayin para lumakas ang hustle. Laban sa lahat, para pera bumakat. Hindi makukontento na kumita ng sapat. Tawagin mo kong alamat, alamat, alamat. Tawagin mo kong alamat.
Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera.
Slay, di na, di na para maglaro, boy. Di na, di na para magbiro, boy. Pag hinawakan ko na ang mikropono, boy, nag-iibang anyo na to, boy. Malas.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Kala ko dati hanggang dito na lang. Balak ko dati huminto na lang. Akala ko dati wala nang mapapala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Kung pinanghihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin na narating mo. Gawin na lahat na nasa isip mo. Huwag mo nang gawin na yung huminto. Cheers! Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang.
Ala. Yan mga idol, medyo malayo ngayon, dito ko sa kami ng mga mga idol to eh.
Diretso lang kahit meron pang humarang.